Gusto mo din ba pumasyal sa Laguna pero hindi mo alam ang iyong pupuntahan? Here's our two days one night itinerary namin sa Laguna na pwede nyo maging guide. Sa sobrang dami ng pwedeng puntahan sa Laguna, inisa-isa namin ang mga tourist spot na highly recommended ngayong summer. From Quezon City, nag-ride out kami ng five A M. Dumaan kami ng Antipolo, Morong, Pililla hanggang sa makarating sa probinsya ng Laguna. Ang unang bayan ng Laguna na sinadya namin ay ang Luisiana. Dito nyo matatagpuan ang authentic na buko bibingka. Sobrang sarap at ang mura pa, three for one hundred na siya with free basket and free buko juice na din sila. Pwede nyo din daanan ang tatlong falls dito sa Luisiana. Diretso tayo sa ating next destination, ang bayan ng Majayjay. Dito nyo matatagpuan ang malinaw at malinis na tubig galing bundok ng Banahaw. Una nyong daanan ang Taytay Falls, sobrang lamig ng tubig dito, pero kung Sabado at Linggo kayo pupunta, expect nyo na madaming tao ang dadayo dito. Meron pang isang falls sa Majayjay na hindi pa masyadong pinupuntahan. Ito ang Sprite Falls, malapit lang ito sa highway at Dalitiwan Bridge. Malinaw at malamig din ang tubig sa falls na to. Gagawan ko ng separate video ang mga napuntahan namin para sa full details. Dinaanan din namin ang isa sa magandang resort sa Majayjay, ang Dalitiwan Resort. Meron itong malawak na running water swimming pool at may mini waterfalls. Next namin pinuntahan ay ang Pinamunan Spring sa Nagcarlan, Laguna. Tuyo po ang spring ngayon, babalikan na lang namin pag rainy season na. Kung may picture or video kayo ng spring, pa-share sa comment section. Salamat po. At dahil hapon na rin, pumunta na kami sa Yambo Lake. Hindi ko lang sure kung Nagcarlan pa rin ba ang may sakop nito or San Pablo City na. Sa signage kasi Nagcarlan ang nakalagay pero kasama siya sa Seven Lakes ng San Pablo City. Dito na din kami nagpalipas ng gabi, nagtayo lang kami ng tent para matulugan. Share ko lang ang camping setup namin. Sobrang peaceful ng gabi, wag lang may tatabing maingay na camper. Highly recommended ang pagpasyal dito dahil sa ganda ng ambience. After ng lake, punta naman tayo sa sikat na waterfalls ng Nagcarlan, ang Bunga Falls. For only thirty pesos, masusulit mo na ang pagbababad sa falls na ito. Malawak ang falls at medyo may kalaliman, magbaon kayo life vest or mag-rent for only seventy-five pesos. After ng Nagcarlan ay dumiretso na kami ng San Pablo City at pinuntahan namin ang Bato Spring Resort. Pagdating namin ay fully booked na daw sila at hindi matumatanggap ng guest. Nagpaalam na lang ako na silipin ang loob. Totoo nga na madami ang tao pag weekend sa resort na to. For alternative, humanap ako ng resort na pwede mag-overnight at nakita ko ang Mesinas Vanessa Farm and Resort.
Pagdating namin ay fully booked na din sila kaya sinilip ko na lang din ang loob. Maganda sana sa mga resort na to pero pag weekends dagsa talaga ang tao. Napagpasyahan namin na umuwi na lang at wag na mag-overnight. Sa Calamba, Muntinlupa at C five na kami dumaan pa uwi para makumpleto ang Laguna Loop. Kung umabot ka sa part ng video na to, ibig sabihin na enjoy mo ang content na ito. Makikisuyo na lang din po na pa-like at pa-share ng video. Laking tulong po nito para sa mga next vlog namin. Salamat po! Shout out kina Chill and Ride, Nels T V, Bumberong Biyahero, at kay Coach Jude Perez. Sa mga hindi nabanggit, babawi ako sa susunod. Salamat po. For other question, comment nyo lang at sasagutin ko yan. Like at i-follow mo na din ako for more video like this.